Ito yun yung nakikita nating sakayan. Kita natin sakayan sa Google Video. Ay, yung Google Satellite. So, dito, dito yung kanya. Yan, pag ganun yung hagdanan. Kasi ito, yung puno. Ito yung mga puno, no, si Kidlat. Ayun. Ito, ito pala yung si Kidlat. Ito, yun. Ha, nandito na ako sa ilalim ni Kidlat. Yun na talaga siya, oh. Ito pala. Ayun si Kidlat, puno ng kidlat. Ayun, oh, yung, yung mga sanga ng kwan, oh. Nag, nagkuan ng represent ng kidlat. Ayun, oh. Kita mo. Ayun na talaga siya, oh. Sa ilalim na ako. Ayun.
Sekarang.
Kidlat pala siya. Saka dito, eh, yung nakikita ko sa sa Google, oh, yung yung pump boat, yung bangka.
Ano masing nga po na.
Nandiyan yung puno, yung kasama niya ni. Ayun sa kabila, yung Gemelina. Yung ilog. So dito banda, yung transparent. Ayun nakikita ko. Ayun yun, parang yun, yun, yung kanang ayun oh, yun, yun. Nakikita sa video bito. Yun sa Google. Yung kanang araw, oh. Ayun, oh. Oh, pag ganun yung hagdan, nakita ko sa kuan, nakita mo yon sa ayun, oh. Doon, parang hagdan siya na nakita sa Google. Yun pag ganun, yun yung kuan ng Temple Mount, hagdanan, yung transparent. Araw pala siya, yun, oh. Ayun, yun, yun. Kita mo, kita talaga, oh. Ayun, parang kuan na yun, oh, parang stairs siya doon, kita mo, di ba?
Steer.
Stairs siya, oh, sa tubig, oh. Yun, grabe.
Kasi delikado man basi pag tungtong gikan ko yung usod pa.
Woo!
<laughs> Tubig.
Oh, pag pag kuan mo yan, dinaanan mo papunta yan, pag mag-open na yan, papunta doon, yun yung, yung bundok na transparent. Pa, pa, papunta doon, tinatawag na Temple Mount ng Diyos.
Iyo, dahon.
Temple Mount of God. Ayun, yung kuan yan, likas yan eh. Ibig sabihin, ayun yung nakakuan yun, yung mga kuan niya doon, oh. Ayun yung buhangin, oh. So, ibig sabihin yun, papaganon yun, bundok na hindi mo nakikita. Kasi nature eh.
Ato ko lang baka ko lang baka taga itsura sa balay nga tong tiya.
Dinadala siya ng nature. Ano yung kabila?
Pejurod.
Grabe, no? Ayun pala siya, oh, yung transparent. Oh, kita-kita ng ano, live ng mata nyo, oh. Araw siya, oh.
Re-, yung kumbaga dinadala siya ng ilaw ng araw. Parang may, mayroon siyang stairs. Grabe, no? So ito yung si Kidlat. Sa taas natin. Ayun. Sa ilalim tayo ni Kidlat. And then sa kabila si Kulog. Ayun, yun yung mga Gemelina, si Kulog yan. Yung makita mo yung mata, parang hanapin mo yung mata ni Kwan. Kulog. Adjust tayo ng konti. Pag bumukas to, ah, pasok na tayo doon sa Kwan. Nakapasok na tayo doon sa totoong altar ng Kwan, Temple Mount. So walang ibang daanan, yung kanina natin kinuhan, yung parabol nasa real world. So ito, ito pag pinasok mo to, ito papunta doon, pasok na doon, may Temple Mount na transparent, makakuan ka doon, makaharap ka sa altar na puro ginto. Ayun oh, gintong altar. Ayun, isa natin transparent na yung stairs. Oh, dito, grabe oh, kitang-kita oh. Dito na tayo. Si Kidlat. Uh, sulit.
Sino?
Uwi na kami. Rating na namin lahat.
Dai
Ayun yung kwan. Yung kulay blue. Ano ba yan? Kulay blue ng langit. Kulay blue talaga oh. Hindi natin makikita yung mountain. Ay, pero yung mga hangin ayun. Nagwi-welcome siya. Lakas ng hangin oh, sa puno. Oh, nandito oh, lakas oh.
Sino?
Ah, <laughs> pagod na yung kasama ko. Okay. Lord, sulit. Hintayin natin bumukas. Mga ilang araw. Bubukas talaga yan.
Ang langit. Ikaw ay
Ayun, oh.
tumalon sa loob at malunod.
Grabe yung parabol, no?
Magpakalunod ka.
Kaya ako namangha din.
Gusto mo ka
Asan yan eh?
Ay, ah, tara na, tara na. Goodbye, bye bye to all. Thank you, Lord.
Hindi lang na.
Thank you, God.